Bayan. Isang brigada ka. Brigada in the heart of changing lives. Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ating one time, the new Filipino time, isang minuto makalipas ang alas kwatro ng hapon.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa hapon. Hapon. Mula sa Brigada National Headquarters. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule.
Siksik sa mga bago
Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Sa ulo ng mga balita sa Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Brigada Balita Nationwide sa hapon. Headlines.
Pagbangga ng oil tanker sa mga Pilipinong mangingisda, aksidente lang ayon sa P C G. Pero may-ari ng barko di pa rin daw absuelto sa responsibilidad.
Headlines.
Suporta naman sa mga mahihirap, itutuloy ng gobyerno kasabay ng pagtaas muli ng inflation sa bansa.
Headlines.
Makabayan lawmaker kinuwestiyon ang muling pagdepensa ni Vice President Duterte sa kanyang kinihiling na confidential funds.
Headlines.
Mga expired driver's licenses nitong Abril maaari nang mag-renew ng lisensya simula ngayong araw.
Headlines.
Naarestong kontrobersyal na drug artist na si Pura Luka Vega nanindigan pa rin sa kanyang art.
At Pangulong Marcos kinilala ang ambag at sakripisyo ng mga guro ngayong World Teachers Day.
Headlines.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide
sa hapon. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Magandang hapon, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa hapon. Araw pa ngayon ng Huwebes, October five, twenty twenty-three. Kami inyong magiging tagapagbalita. Ako si Brigada Abner Francisco.
At Brigada Cath Austria.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Sa detalye ng ating mga balita, aksidente at hindi raw sinadya. Ito ang lumabas sa inisyal na investigasyon ng Philippine Coast Guard hinggil sa pagbangga ng isang oil tanker sa bangka ng mga mangingisdang Pilipino. Sa Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni P C G spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, na pag-alaman sa pagsisiyasat na hindi naman daw deliberate ang insidente kaya isa itong aksidente. Nagtugma-tugma rin daw ang mga tinatingang anggulo, gaya na lamang ng di magandang panahon at ang madilim na paligid na mangyari ang pagbangga sa ating bangka. Muli na namang nilinaw ni Tarriela na hindi China ang involved sa insidente at hindi rin ito nangyari sa Bajo de Masinloc. Samantala, sinabi ni P C G Pangasinan Station Commander Alexander Corpus na hindi pa rin tuluyang maabsuelto mula sa responsibilidad ang naturang vessel. Mapatunayan man daw na di talaga nakita ng mga tripulante ng tanker ang mga Pilipino, liable pa rin sila sa aksidente at hindi sila exempted sa batas. Bago ito na nang sinabi ni P C G Commandant Admiral Artemio Abuy na walang kinalaman ang isyu ng West Philippine Sea sa insidente. Nakikipag-ugnayan na rin sila sa Marshall Islands na tinitingnang may-ari ng nasabing tanker.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, tanggap tayo ng report. Suporta sa mga mahihirap itutuloy daw ng gobyerno kasabay ng pagtaas muli ng inflation sa bansa. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng National Economic and Development Authority o NEDA na patuloy na itataguyod ng pamahalaan ang pagbibigay ng suporta sa mga mahihirap na Pilipino sa gitna ng pagtaas ng inflation sa bansa. Sa statement ng NEDA, sinabi ni Secretary Arsenio Balisacan na kasabay nito ang pagsulong ng mga hakbang upang tugunan ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Nabatid na ilan sa mga programang inilunsad ng pamahalaan ay ang Food Stamp Program ng D S W D. Kabilang din ang pamimigay ng sampung libong piso sa seventy-eight thousand na mga magsasaka na nasa listahan din ng four Ps at limang libong piso naman sa mga maliliit na magsasaka ng palay. Nitong September twenty-seven, sinimulan na rin ng L T F R B ang pamamahagi ng fuel subsidy sa mahigit seventy-four thousand na mga public utility vehicle. Itinaas na rin ng National Food Authority ang buying price ng palay. Gayon din ang pagpapatigil ni Pangulong Bongbong Marcos sa paniningil ng mga L G U sa pass-through fees. Sa inilabas na ulat ng P S A, umakyat sa six point one percent ang inflation sa buwan ng Setyembre. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay ng balita, epekto ng pagpataw ni Pangulong Marcos ng price cap sa bigas mararamdaman sa inflation sa susunod na araw ayon sa House Leader Brigada Haji Kaamiño, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Kumpiyansa si House Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales na unti-unti nang mararamdaman sa inflation ang ipinatupad ni Pangulong Bongbong Marcos na price cap sa bigas sa mga susunod na araw at buwan. Ayon kay Gonzales, nagkaroon ng domino effect sa transportasyon at energy sector ang pagsipa ng presyo ng langis na nakaapekto sa lahat ng produkto. Bagamat nagawaan niyang kontrolin ng gobyerno ang presyo ng bigas, hindi nito naimpluwensyahan at wala itong magagawa sa presyo ng produktong petrolyo na inaangkat sa ibang bansa. Sa kabila nito, iginiit ni Gonzales na ginagawa ni Pangulong Marcos ang lahat ng paraan upang maibsan ang epekto ng inflation sa mahihirap tulad ng pagbibigay ng solusyon sa mga problema sa agrikultura. Naniniwala naman si House Committee on Agriculture and Food Chairperson Mark Enverga na huhupa na ang inflation sa mga susunod na buwan dahil sa pagpasok ng harvest season. Ipinaliwanag ni Enverga na nakasandal ang ekonomiya ng bansa sa agriculture sector, kaya mapapababa ng panahon ng ani ang presyo ng mga produkto. Dagdag pa ng kongresista, mahalaga ang naging tugon sa inflationary pressure sa items tulad ng asukal at napatunayan ng epektibo para mapagaan ang paghihirap ng mga Pilipino. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Samantala sa iba pang balita, naglunsad na ng independent investigation ang Commission on Human Rights kaugnay ng pagkamatay ng katorse anyos na estudyante sa Antipolo City.
Sa isang pahayag, sinabi ng C H R na binibigyang diin nila ang kahalagahan ng pagkilala sa karapatan ng mga bata. Si Francis J. Gumikib, isang grade five student mula sa Peña Francia Elementary School, ay nakoma at kalaunan ay namatay ilang araw matapos umano siyang sampalin ng kanyang guro. Batay sa death certificate ni Gumikib, namatay siya dahil sa global brain edema na may naunang sanhi ng acute intraparenchymal hemorrhage o pagdurugo sa tisyo ng utak. Nauna nang sinabi ng Department of Education Schools Division Office na bumuo na sila ng fact-finding investigation team para imbestigahan ang pagkamatay ni Gumikib.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, may bagong pasaring si House Deputy Minority Leader at A C T Teachers Party List Representative France Castro kay Vice President Sara Duterte. Ito ay makaraang depensahan ni Duterte ang kanyang hiling na confidential funds kung saan sinabi pa nitong ang mga kumukontra sa kanyang request na pondo ay kumukontra rin sa kapayapaan at development ng bansa. Tanong tuloy kay Castro, ano na ang nangyayari na sa naging pahayag noon ni Duterte na kayang mabuhay ng kanyang opisina ng walang confidential funds? Katakataka rin daw na nakikipaglaban pa rin ang Vice Presidente sa kanyang secret funds gayong tinapyasa ito ng Kongreso. Tila nagagaslight lang daw o nagagaslight raw kasi si Duterte sa mga nais ng transparency at accountability sa paggasta ng kaban ng bayan.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Binasura naman ng Land Transportation Office ang extended validity ng mga driver's licenses. Sa pulong balitaan, inanunsyo ni L T O Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza ang bagong timeline at deadline para sa mga lisensyang nag-expire ngayong Abril. Ibig sabihin, ang mga expired licenses mula April twenty twenty-three ay pwede nang mag-renew simula ngayong araw. Ito umano ay dahil sa pagpapatuloy na ng delivery ng mga plastic cards itong September six.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Ito namang P N P binigyang linaw, Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang linaw ni Philippine National Police Chief Benjamin Acorda na halos mga Chinese nationals na nagiging biktima ng mga krimen na may kinalaman sa Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Ito'y matapos siyang tanungin ni Senador Risa Hontiveros tungkol sa majority ng victim survivors. Ayon kay Acorda, isa pa sa mga napansin nila ay pare-parehong Chinese-speaking ang mga biktima kahit sila man ay mula sa Vietnam, Cambodia o Malaysia. Dagdag pa niya, sa kabila ng pagka-deport ng mga ito sa kani-kanilang bansa ay wala naman itong dalang banta sa pambansang seguridad. Maaalala, ayon kay Senador Win Gatchalian, patuloy pa rin ang pagtaas ng kaso ng mga nabibiktima sa ilalim ng POGO mula sa tatlumpu't walo na biktima noong twenty nineteen papunta sa mahigit apat na libo ngayong kalahati pa lamang ng taon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, nanindigan naman ang kontrobersyal na drug artist ni Amadeus Fernando Pagente o mas kilala sa kanyang drug name na Pura Luka Vega na injustice ang ginagawang pag-aresto sa kanya. Sabi ni Pura, nagulat na lang daw siya na makita niya ang mga pulis sa tapat ng kanyang tahanan sa Santa Cruz, Maynila. Huli naman niyang idiniin na wala siyang natanggap na subpoena mula sa Manila Court kaya di siya dumadalo sa mga pagdinig. Sa huli nanindigan si Pura sa kanyang art. Samantala, nagtrending naman sa X ang drug is not a crime. Ayon sa mga taga-suporta ng drug industry sa Pilipinas, dapat daw ay palayain na si Pura. Naglunsad din ng crowdfunding ang mga taga-suporta ng drug artist para mabayaran ang kanyang piyansa na nagkakahalaga ng seventy-two thousand pesos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong Office of the Court Administrator humingi ng tulong sa N B I upang matunton ang mga nag-aalok ng online annulment. Brigada Nika Baer, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sumulat si Court Administrator Raul Villanueva kay National Bureau of Investigation Chief Medardo de Lemos ng liham upang tuntunin ang mga nag-aalok ng online annulment para matigil na ang ganitong iligal na gawain. Ayon kay Villanueva, nakakuha ng impormasyon ng kanyang tanggapan na may nag-aalok via online ng mabilisang proseso ng annulment na kasal na hindi na kailangan pa ng court appearance o hearing. Dagdag pa ni Villanueva, umabot na sa Filipino abroad ang illegal nullity of marriage. Anya, marami ang nalolokong Pilipino at naglalabas ng malaking pera na napupunta sa wala. Sa huli, umaasa ang court administrator na matulungan sila ng N B I upang matunton ang mga sospek at mapanagot ito sa batas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Nika Baer ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, taos-pusong nagpaabot ng pasasalamat si Senator Christopher Bong Go sa lahat ng mga atletang Pilipino na nagpakita ng kanilang talento upang irepresenta ang Pilipinas sa twenty twenty-three Asian Games. Ayon kay Go, saludo siya sa ipinakitang pagtaas ng bandera ng mga ito sa ginanap na kompetisyon sa Hangzhou City sa China. Ibinahagi din ng senador na nakasabay niyang pauwi ang ilan sa mga ito na personal niyang sinuportahan tulad ni John Tolentino na lumaban sa men's one hundred ten meter hurdle. Maliban pa roon, pinasalamatan din ng senador ang ilang opisyal at staff ng Philippine Consulate sa Shanghai, China dahil sa pag-assist ng mga ito sa kanyang official trip.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Nakiisa si Pangulong Bongbong Marcos sa paggunita ng World Teachers Day. Sa kanyang Facebook post, nagpaabot siya ng pagbati sa lahat mga guro sa buong mundo. Kinikilala niya ang mga sakripisyo ng mga teachers para sa kinabukasan ng ating mga kabataan.
Pagtitiyak ni Marcos, iprioridad ng gobyerno ang kapakanan ng kanilang mga pamilya.
Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Tanggap pa tayo ng uh, mga reports. Sa Davao, ang P D R R M O tuloy pa rin ang ginagawang assessment matapos ang magnitude six point four na lindol. Brigada Eman de la Peña, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpapatuloy ngayon ang ginagawang assessment ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Davao Occidental matapos ang nangyaring six point four magnitude na lindol na naramdaman sa lungsod ng Sarangani at ilang bahagi ng Davao Region pasado alas siyete kagabi. Kung maalala, nagpalabas agad ng suspensyon ng klase ang probinsya ng Davao Occidental para masigurong ligtas ang mga estudyante at guro. Dagdag pa nito, titingnan rin ang mga istruktura at mga opisina ng gobyerno sa buong probinsya na apektado ng malakas na pagyanig. Sa kasalukuyan, wala namang naitalang mga casualty ang P D R R M O at mga otoridad maliban sa mga minor cracks at damage sa ilang mga department store sa Sarangani at Santa Maria. Dito sa lungsod ng Davao, temporaryong pinasara ang isang overpass sa Matina Crossing matapos mapansin ang mga bitak. Una na rin na nagpalabas ang Island Garden City of Samal ng parehong abiso na suspindihin muna ang klase sa mga public at private schools para sa isasagawang inspeksyon ng City Engineer's Office. Samantalang sa intensities na naitala sa Davao Region, nasa Intensity five ang Davao Occidental, Intensity three ang Davao de Oro, Davao Oriental at Davao del Norte, Intensity four naman sa Davao City at Davao del Sur. Hindi rin bababa sa limang mga aftershocks ang naitala ng ahensya kung saan ang pinakamalakas ay umabot ng three point two magnitude pasado las onse kagabi. In the heart of changing lives, ito si Brigada Eman de la Peña mula ninety-one point five Brigada News F M Davao, the Music and News Authority.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga evacuees naman mula sa six kilometer permanent danger zone ng Bulkang Mayon, pinadidicamp ng Albay P D R R M C. Brigada Jolie Rodriguez Milien, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Makakauwi na lahat ng mga natitirang bakwit ng Bulkang Mayon sa kanilang mga tahanan o ang mga pamilya mula sa six kilometers permanent danger zone. Ito ay dahil sa bisa ng decampment order na inisyu ng Albay Provincial Disaster Risk Reduction Management Council kaninang alauna ng hapon. Nakasaad dito na ang kautusan ay alinsunod sa resulta ng monitoring ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology or PHIVOLCS ukol sa pagbaba ng mga senyales ng unrest o ng abnormalidad ng bulkan. Kinakailangan na rin kasi umanong maibalik sa normal na buhay ang mga evacuees, lalo pat mahigit tatlong buwan na silang nananatili sa evacuation centers. Gamit ang mga sasakyan ng iba't ibang tanggapan ng gobyerno, tutulungan ang mga itong maihatid sa kanilang mga tahanan. Matatandaan noong mga nakalipas na linggo, nauna nang idinecamp ang mga pamilyang evacuees na mula sa seven to eight kilometers extended danger zone matapos ding manatili ng ilang buwan sa evacuation facilities. Sa latest evacuation report ng APSEMO, aabot sa two two thousand four hundred forty-one na mga pamilya o katumbas ng eight thousand seven hundred sixty-three na mga individual ang nasa evacuation centers na makakauwi na ngayon. Mula pa rin ito sa lungsod ng Tabaco, bayan ng Malilipot, Camalig at mga pamilya mula sa lungsod ng Ligao. Para sa Brigada Balita Nationwide sa hapon, ito si Brigada Julie Rodriguez Villena ng ninety-one point five Brigada News F M Legazpi, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala, pinaalalahanan ng mga espesyalista ang publiko na agad na magpakonsulta sakaling nakakaranas ng pagkamalimutin o memory loss bunsod ng dumaraming kaso ng Alzheimer's disease. Ayon sa World Health Organization, ang Alzheimer's ay isang common form ng dementia o sixty to seventy percent nito ay nauuwi sa seryosong kaso ng pagkawala na ng memorya ng tuluyan. Batay pa sa datos ng W H O, mahigit sa limampu't limang milyong katao sa buong mundo ang may demensya at nasa ten million cases ang naitatala sa kada taon. Kaya naman mga kabrigada, mahalagang magpakonsulta na ng maaga kung may nararamdamang kakaiba kagaya ng pagkawala ng memorya. At uh, sabi nga nila, prevention is better than cure. Yan din ang isinusulong ng Power Cells Herbal Capsule na palalakasin ang inyong kalusugan para hindi ka nadapuan ng karamdaman. Ang Power Cells ang kasangga ng mga sandigan ng tahanan. Power Cells Herbal Capsule dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update!
Mga kabrigada, naglandfall na sa Taiwan ang bagyong Jenny. Itinaas pa rin ng PAGASA si, uh, signal number three ang uh, northern portion ng Batanes. Habang signal number two naman sa nalalabing bahagi ng Batanes. Signal number one naman sa Babuyan Islands, northern portion ng Cagayan, northern portion ng Apayao at pati na rin sa northern portion ng Ilocos Norte. Huli namata ng bagyo sa one hundred eighty kilometers northwest ng Itbayat, Batanes. Taglay ng Typhoon Jenny, ang lakas na one hundred fifty, uh, fifty-five kilometers per hour at pagbugso na maabot sa one hundred ninety kilometers per hour.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, para naman sa ating foreign exchange rate update, ang palitan ng piso kontra dolyar fifty-six point six seven, sa euro fifty-nine point five three, British pound sixty-eight point seven nine, Australian dollar thirty-five point nine three, Canadian dollar forty-one point two one, Singapore dollar forty-one point three one, Swiss franc sixty-one point seven six, at sa Japanese yen thirty-eight centavos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Rush Hour man. Rush Hour man. Walang tigil kang paglilingkuran. Paglilingkuran.
Brigada Balita Nationwide sa hapon. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Mga kabrigada, inyo na po napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Power Cells Herbal Capsule at ng Stand Out E S four Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines, in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po inyong mga lingkod, ako si Brigada Abner Francisco.
At Brigada Cath Austria.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa hapon. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa hapon. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita.
Sa musika at
Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of